Sige nga. Kung totoong talagang mahal mo ako, kiss mo nga ako.
Eh.
<laughs> Yan, mahal talaga ako ng asawa ko.
Amoy alak ka Amoy alak ka. Tama.
Ayan guys, oh, dito kami oh. Ang sarap ng hangin. At ang sarap maligo.
Antay na ng panghilod.
Kukuha daw kami ng panghilod. Panghilod sa puwit na rough road.
Sakto, sakto ito,
<laughs>
Ito, pwede ba to?
Naku, ang kinis niyan. Ito, oh. Ito. Oh.
Hingiin mo kasi ayoko niya nang
Pahingi. Bakit hingiin? Sa dagat naman to.
ganyan. Yung inuwi ko dati na wala eh.
Ito.
Sige, hingi ng panghilod. Kailangan magpapaalam.
Ito maganda. <coughs> Ito maganda mga lods, oh, panghilod.
Maliit lang.
Sa puwet na rough road. Ito ang ginagamit yan mga lods.
Maliit lang to.
Panghilot sa puwet na rough road. Yan.
Ito.
Yan, malapad. So yan mga lods, ang dami pala ditong mga panghilot sa puwet na rough road. Ito po, oh. Ang dami yan mga lods, oh, mamimili lang kayo dyan. Kung saan ang panghilot sa puwit na rough road. Ito. Try natin. Wala.
Tignan mo kung makakahilot sa balat.
Ito. Ah, ito. Oh. Try natin, oh. Ito, try. <coughs> Wala eh.
Ito, nakakahilot.
Hindi naman ako pumuti eh. Lalo akong umitim. Oh.
Ayan, tanggal yung libat. Ito na, wag na, tama na to.
Ito.
Naghihingi kami ng bato. Yung inuwi ko kasi nung pumunta tayo dito, nawala. Pagkuha ko doon sa bag ko, wala.
<coughs> Tara, maligo tayo doon. Tampisaw tayo doon sa... Tayo na mga lods at mga ligo na tayo. Dahil ang sarap maligo sa tubig na maalat dagat.
So yan mga lods, kung napapansin nyo mga lods, yan yung Real. Yan ang tinatawag na Real Beach Quezon. Oh, ayan na oh. Ayun na, oh, may nagtatatakbo-takbo na. Ayun mga lods oh. Oh, ayan na mga lods, tumakbo na. Oh, ayan. Takbo.
Ako na.
So ayan mga lods, magtatampisaw na tayo dito mga lods. Dito tayo, walang bato diyan, mabato diyan.
Tsinelas ko baka ano rin.
Uy, uy, malalim.
Ang lalim nga.
Hindi ako marunong lumangoy.
Lusong ka lang. Lusong ng lusong eh. Tsinelas ko pa
So ayan mga lods, magtampisaw muna tayo dito. So ayan mga lods, napapansin nyo ba yung mga bangka na yan mga lods? Yan, yan. Yan mga lods, kung napapansin nyo na lahat ng mga bangka na yan mga lods, yan ay hindi akin. Dahil yan mga lods,
Yan ang may-ari siya.
ayan ang may-ari, yan ay mga taga dito. At yan mga lods, kung napapansin nyo yung mga lods, yung mga kabundukan na yan at yung mga karagatan na yan, yan ay hindi sa akin. Yan ay para sa... Kanino ba yan talaga mga lods? Yung mga karagatan na yan at mga kabundukan na yan. Sino bang nagmamayari niyan?
Doon nga Pakistan.
Ah, lahat pala yan ay gawa ng Panginoong Jesus.
Ganda ng ano. Ng building buhay. Mag-uwi tayo isang sako.
Ito, mag-uwi tayo ng ano, yung graba para ano, ay yung buhangin para gawin nating bahay.
Libre na yung ano, isda. Graba. Buhangin nga eh.
Siguro pagka yung mga bahay dito nakakatipid na, no? Kasi may buhangin na eh.
Buhangin. Buhangin na may graba pa.
Sana malapit sa dagat yung Pasig para makapagpagawa tayo ng bahay. At pag nakapagawa na tayo ng bahay, yun, pwede nang lumayo yung dagat sa Pasig. Sana ganun ang mangyayari mga lods para hindi tayo gaano gagastos. Dahil sa mahal ng materyales ngayon. Pwede lang sanang mag-uwi ng mga buhangin dito mga lods. Oh. Ayan, oh, kung napapansin yung mga lods, yan mga buhangin yan mga lods.
Yan lahat ay likha ng kalikasan. <laughs> Likha ng kalikasan, tama ba yun? Ha?
Likha ng Diyos.
Likha ng Diyos na may gawa ng lahat. Ang Diyos ang dahilan kung bakit nagkaganto ang mundo. May dagat, may bundok, at may mga bangka.
May dagat. Ayan, yung bangka, gawa ng tao yan.
Ay, tao pala.
Hindi naman Diyos yan.
Tayo ay magtampisaw. Tampisaw sa ilalim ng buwan. May tinatabunan ng buhangin. Very nice place. Very beautiful place.